Hello mga idol. Ito ang aking mga gray. 4 months mga idol. Oh. Magkakapatid to mga gray. Oh. Hindi pa marunong pumorma mga idol. Oh. Ito naman ang white. White kelso natin. Oh. Gwapo to pag tumilaok na mga idol, oh. Oh. Oh, ito pa isang gray idol. Ito naman ang ating lemon mga idol. Lemon hats. May gray rin tayong pulit dito idol, oh. White gray ito mga idol. Nanay niya white hats at tatay niya gray. Maganda rin ng pangangatawan at station niya mga idol. Oh. 4 months mga idol. Magpo 4 months. Ewan ko kung nag 4 months na mga idol. Itong gagamitin natin kapag mangitlog, idol.
Mayroon pa isa dito. Ang kapatid ng mga gray, oh. Bali apat. Yan na nga, mga idol. Itong ating <clears throat> backyard, mga idol. Maganda rin na ating backyard location, oh. Oh. <clears throat> May mga panangga ng mga init. Oh. Oh. Maluwag to, mga kabakyard, hanggang sa doon, likod doon, paikot ng bahay. Ang gaganda to, mga idol, pag matali na sila. Ganda tignan kasi uniform ng pagka kulay tong mga apat ng talisay natin. Hatch yung nanay niyan, mga idol. Kaya gray hatch mga to. Na yellow legs. Sige, mga idol, next video, follow for more, mga kabakyard.